Punta yata tayo sa Pangbayan. Good morning! Good morning! Dito kami sa clinic, sa surgical clinic sa poblasyon. Social na ang clinic namin. May blinds na. May aircon na. Di na kagaya nung last Wednesday na talaga naman tumatagaktak ang pawis namin. Ayan. Kasi maaga nag-umpisa si Vice Mayor Doctor nung Wednesday. Kahit hindi pa fully gawa ang aming clinic, marami pang kulang na kagamitan. Pero nag-clinic na siya kasi nga dami-daming pasyente. At ayan, social na kami. At medyo magulo pa. Pero inaayos. Abe, nung isang araw, si Vice Mayor, palibhasa ay hindi na ikabit agad ang aircon. Abe, bumalik nung hapon hanggang gabi, tinapos na mayari yung aircon. Tapos, naglinis-linis, gabi na, pambihira. At eto, medyo, hindi ko alam kung saan niya ikakabit ang mga to. May hawig siya kay Gob Obet Pagdanganan. Ayan, ano to? Labo na mata ko. Dami. Wow. Sa ito eh. Cloxacillin. Alam ko mahal tong cloxacillin eh. Libre. Pinamimigay ng libre. Cloxacillin. Wow, trophy. Trophy kaya to saan? Basketball champion. Donor. Donor pala siya. Kala ko siya nanalo. <laughs> Oh, second runner up. Donor din.
Sama ko sa basketball nung araw. Matinik yan. Matinik ako. Nung araw.
Pagawa ko, pwede na.
Number 1 siya. Number 2 ako.
Morning po.
May session ba kayo, May?
Si Kong Ding ho.
Wala naman po sabi sa amin. Sa council lang po yun siguro.
Ah, sa council. Ibibigay ko na yung ano. Ibibigay ko na yung donation ng lupa.
Meron, meron, meron.
Ngayon.
Ah, bye. Sa mga konsehal
Ano po sa inyo yung ano ko kasi meron dito parang
Sige, sige, babawas natin yan.
Bilangin nyo, baka kulang na.
Saan ka ba sa Salarin?
Ay, salamat.
Bilyares po.
Ah, 87.
Ah, sa CI. Saan po ba?
Ay,
<laughs>
Good morning.
Kap, thank you po, Kap.
Lalaki ng katawan.
Magandang umaga po.
Talaga. Kung makikita kita, nandiyan ka lang.
Kilala niyo na ako.
Ano malagay, oh.
Alaman.
Carlo Candelaria.
Oo nga, ang galing, kilala.
Ba, eh, galing na kita rito, eh, no?
Nakailang balik na tayo dito.
Ba?
Yan ang mga original na Riverside basketball team.
<laughs>
Yan, tsaka yung kanina, Filipino.
Tumaas yung terrace, ah.
Pinataas ko eh, may laging lubog eh.
Eh, nagpunta kami ni Carlo rin, eh, eri sa kalsada.
Eh, bakit ito itaas? Di mo ni
Eh, di pa ho natatambakan nila eh.
Eh, nag-iipon pa ng konting budget.
Wala pang budget.
Ay.
<laughs> Kanya ire may
Yung kwarto, pinatambakan ko
Palang
tubig, yan ay wala.
Kaya,
Talaga naman eh.
Pagbaba mo, tubig.
Eh, konti-konti.
Ano yung
Kabasketball nyo rin po.
oo, yan ang mga, ayun, si Pino, maliliit lang ano,
Hello po.
Hindi pa natatambakan nila, biro
pero alam mo yung nung araw eh, kahit ganyan lang height. Eh ako naman eh, ganyan din ang height ko doon, kaya lang, nalagpasan ko sila eh.
Si Tasio. Sila Tasio. Sila Tasio ang tapak.
Ayun, senior.
Oh, ayun.
Kami napa ako sa highter, si Tomas.
Oo.
Saan na ba bahay nyo dito dati, Dok?
Kaka-height lang kami nung araw.
Saan na bahay nyo dito dati?
Sino, wala akong bahay dyan.
Hindi kayo dito...
Ayun, yung tindahan.
Doon, sa may poblasyon. Yung tindahan
Ay, sa poblasyon lang.
Yun na, eh, ala naman nakatira nung araw dito. Yun yung sinasabi ko na nung araw, doon lang sa may tabing dikit.
Wala namang bahay dito gaano.
Si Pai.
Yun ang Sapang Bayan na tinatawag. Pero actually, poblasyon yun.
Si Bella.
Tumaas na. Nung nagpunta kami rin, eh, ala eh.
Kumusta ba, Kuya?
Okay naman po.
Bili na kayo ng pantanghalian. <laughs>
Kanin.
Yun lang po ang wala.
Saan kaya tayo?
May CCTV na po kayo. Kap, dati na po ba kayong may CCTV dito?
Galing ah. Ano yun? Bakit may ano?
Kailangan ko pinalitan.
Ah, pinalitan.
Yung may blue na ano, na-detect niya.
Maliit po kasi yung screen.
Yung mga ano.
Screen.
Tapos pinalitan nila ng bago ulit.
Ano pag may dadang tao?
Ay, magandang umaga. Maning. Cesar. Nandito ako sa Sapang Bayan. Kasama ko si Kapitan
Kailan naman? Ayan.
Arson Gutierrez. Kaya ngayon, ibibigay ko na yung letter of conveyance, transfer, deed of donation. Well, ito kasi, Alam naman ninyo kung gaanong kalaki ng lugar sa puso ko ang Sapang Bayan. Kaya hindi ko nilulubayan kahit matagal na dapat na matupad to eh. Pero baka ngayon lang magkakaroon ng katuparan. Nung araw ko pa binili nga ito doon sa kay Nick Flores, no? Yung lupa doon na braso. Para nga mapagtayuan man lang ng basketball court. Pero dahil nagbabago ang panahon, hindi na napakinabangan dahil high tide, ganyan, baha. Dati babaha lang, eh ngayon may high tide pa.
Galing.
Andiyan lang sa tabi-tabi. Naghahanap ng... <laughs>
Gusto ko yun, yung project nila ngayon.
Oo, nagpapahanap kayo nun eh.
Totoo yun. Hindi ba nung ko sinasabi yun?
Hmm. Hindi naman sa binobola ko kayo. Eh, bakit naman kayo namimigay ng lupa? Eh, may mga anak kayong pwedeng pamanahan.
Hindi nga nila alam.
<laughs> Eh, ngayon alam na ni Carlo.
Kung naisip na naman ito, puro
Ipapamana, napakarami niyo nang naiambag sa Calumpit.
Wala naman na masusukli natin sa ano pa naman na share your wanting blessing. Maraming blessing. Share it. Tara.
Saan mo natin?
Ah!
Saan mo natin? Kami na lang kasama.
Aba.
Oo! Oy! Kapit ka na dyan. Kanina lang, nandun ko sa...
Ayaw ka maniwala.
Oo nga. Hindi mo na sa surgical clinic kanina.
Eh, ewan ko, sabi na ba yung...
May pinatitingnan. Malaki tiyan.
<laughs>
Uwi muna kami. Oy, di pa ako napupunta doon sa...
Ito.
Oy, kaya kayo. Libre. Libre ni Mark.
Saan po ba gawa ito?
Kami lang.
Pa?
Kami lang.
Hindi po, ano po yung... Ah, kamoteng kahoy po. Thank you po.
Kaya
Sa akin.
Hindi ako kuha.
Dadalawa ako nito.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ayaw. Ayaw.
8. Eh, alam mo, ang ninuno nito si Boy Sugod.
Boy, ano?
Boy Sugod.
Bakit boy sugod?
Eh, sugod na sugod eh.
Wala.
Maliit pa siya. Naalagaan na rin siya ng ina ko, di ba? Buhay pa ina ko noon.
Oo nga. Alam mo, ang ina niyan, masarap magluto. Cook, the best kusinera.
Sino pa yung maliit pang inaalagaan? Si Carlo?
Ah,
Ricardo, maliit siya, maliit noon.
Ah, talaga?
ito kasi nung maliit sumasama niya eh.
Sumasama siya.
Yung kanilang lolo mo, tatay, si Boy Sugod.
Opo, tatay.
Oo, si Boy Sugod.
Ay, naku, Yudi.
Boy Sugod!
Yudi. Sige po, Doc.
Tara po.
Ah. Doc, kahit po siya, yung malaki.
Lalagay ako mukha ko ah.
Ah, sige, okay.
Masarap kasama si Doc. Marami ka matututunan. Yung tipong kahit hindi siya magsalita, obserbahan mo lang yung kilos niya, pananalita niya, o kung paano siya makisalamuha, matututo ka. Hindi siya mahilig magsermon, pero na-amaze ako lagi sa kanya. Lagi ako napapaisip, gaya kanina, nagbigay siya ng lupa sa Sapang Bayan. At totoo yung tanong ko sa kanya na ang dami na niya ambag sa Calumpit, bakit nagbibigay pa din siya ng lupa? Eh pwede naman yun pamana sa mga anak niya. Alam ko naman na well off na yung mga anak niya, pero syempre, mahal na yung lupa ngayon. Ang dami-dami na niyang naitulong, may ibang lupa pa siya na napamigay na dati na hindi alam ng tao na kanya yon. Pero eto ulit siya, binabalikan yung pangako, muling nagbibigay ng tulong. Tapos yung konting spare time, dahil maaga kami natapos, eh nagtawag siya ng isang pasyente. Buti mabilis na nakarating, di ba? Ipapahinga mo na lang, pero eto siya. Ang dami-dami ko gustong ikwento, i-share kung anong klaseng boss si Doc, kung gaano siya kasarap kasama. Pero sa totoo lang, parang walang aakma na iilang salita para i-describe siya. Baka isipin niyo binubola ko lang kayo, pero totoo, sobrang bait niya. Kaya minsan kami na ng mga staff niya ang humihindi para sa kanya. Kasi basta may nangailangan, kahit pagod na, gora pa din siya.
Hi Doc, salamat po. Salamat sa bawat pagkakataong natututo ako sa inyo at kayo'y nakakasama ko. Salamat po sa pangunawa, pagbada ko. Salamat po sa pakikinig at pagtama ng mali ko. Basta salamat po. Salamat po sa mga tulong nyo.